Tila maaakit ka talaga sa ganda ng view ng isang hotel na ito sa Barangay Ambugao, Santiago, Ilocos Sur. Saan man mabaling ang iyong tingin, bubungad sa iyo ang iba't ibang obra. Kaya naman naging sikat na itong atraksyon sa bayan. Pero sa isang iglap, naglaho ito na parang bula. Pasado alas 9 kasi ng gabi kagabi, November 17, isang sunog ang sumiklab sa hotel.
Napakagandang pasyalan nito, guys. Wala na, kinain na ng apoy, oh.
Sa oras din po na yun, tumawag po agad ako ng kuwan, ng bumbero dito po sa bayan namin ng Santiago. Ayun, nung tumakbo po ako, papunta na po ako doon, malakas na po talaga yung ano, yung apoy.
Ayon sa barangay, malaki ang kanilang panghihinayang lalo pa't nagdala ito ng samot-saring oportunidad sa mga residente at barangay. 3 taon na ang nakakalipas mula nang magbukas ito.
Karamihan na po ay taga dito sa Santiago ang nagtatrabaho diyan, dito sa Luminac. At nagpalakas din po ng turismo dito sa bayan ng Santiago. Malaking abala po sa mga may trabaho. Sana po ay mapabalik ulit, mapatayo ulit para sa ganun eh, mayroon pong pagkakakitaan ng mga constituents po namin.
Ti bombero, dua nga bombero, San Esteban ken Santiago.
Rumesponde naman ang Santiago BFP, pero nahirapan sila sa pag-apula sa apoy.
Pero yung na-interview namin, yung guard on duty, nakarinig siya, ma'am, ng pagsabog. Then nung tignan niya kung saan nanggaling yung pagsabog na yun, nakita na niya na kwan, na malaki na yung apoy, ma'am, doon sa part, doon sa pinaka-cafe nila. Mabilis pong lumaki yung apoy, mabilis kumalat, kaya nahirapan kaming mag-penetrate. Hindi namin basta-basta kayang pasukin mula sa harap, ma'am. Kasi yun lang po yung pasukan.
Dahil dito, umabot sa ikalawang alarma ang sunog at inabot ng 2 oras ang mga bombero bago nila ito maapula.
Na-control namin nun, ma'am, ng 12 o'clock. Then fire out po ng 1 o'clock AM, ma'am. Siguraduhin natin na lahat ng mga appliance na nakasaksak na hindi naman kailangan na iwan na nakasaksak, dapat tanggalin natin yun. Doon sa kitchen naman, dapat laging naka-close yung mga gasol natin doon.
Sa kanilang pagtataya, pumalo na sa halos 15 milyong pisong halaga ng pinsala ang iniwan ng sunog. Inaalam na ang naging mitsa ng apoy. Ito na ang ikatlong sunog na naitala sa bayan ngayong taon. Sa inilabas namang pahayag ng pamunuan ng hotel, lubos naman ang kanilang pasasalamat na ligtas ang lahat ng kanilang staff at community member. Dagdag pa nila, hindi raw ito ang katapusan, bagkus muli silang babangon.
Di na kayang sagipin ng bumbero, napakalakas yung apoy.
Angel Arquero, RNG News.